Sa mga nagtatanong po dyan, ano daw po yung pinaka the best combination ng sprocket dito sa ating Barako 3? At ang sagot po natin dyan is wala pong perpekto at tamang sagot dahil lahat po yan ay dadaan sa tamang kalkulasyon. At yung mga basehan po natin dyan is yung load po nitong ating motor at pangalawa po ay yung dinadaanan po nitong ating motor, mataas po ba lagi o lagi pong nasa patag. At yung pangatlo is ano po bang gusto natin, high speed or low speed. Pang-apat ay fuel consumption at yung pinakauli ay yung magiging epekto niya dito sa ating makina kung mahihirapan po siya sa ating magiging setup ng sprocket combination. Pinaka-baseline po kasi ng sprocket combination nitong ating motor ay yung nakalagay po sa kanya na stock. Ito po ay balance, kumbaga nasa gitna po siya. Hindi po siya high speed at hindi rin po siya low speed. Hindi po siya hirap yung motor at hindi rin po masyadong magaan. Siyempre may magbabago pong changes sa ating motor habang ginagamit po natin to. At una-una po dyan ay yung kanyang load. Tulad po nito na may sidecar. And then yung iba naman po ay kinakargahan ng mga mabibigat. Nahirapan na po yung ating motor sa arangkada pag naka-stock pa po tayo. At pangalawa naman po, yung iba po is pinapagaan to, ginagawang single. So sobra-sobra naman po yung kanyang arangkada at wala naman po siyang top speed. Ang maapektuhan naman po doon ay yung fuel consumption. Tama mo na rin yung road condition. Dati sa patag dumadaan, ngayon ay sa bulubundukin na. Ang matindi niyan ay may mabigat pang dala. Kaya masasabi po natin na wala po talagang best sprocket combination na iisa lamang, kundi meron po sa bawat isa. Dahil magkakaiba po tayo ng sitwasyon at magkakaiba din po yung condition ng ating pinagbabasihan. At ngayon, i-apply po natin itong ating calculation dito sa ating motor para makapamili po tayo ng the best sprocket combination para dito. So ang kauna na po natin aalamin ay yung kanyang nakalagay ngayon. Ito stock po to, ito po ay 15/44 at aalamin po natin yung kanyang ratio. At pag inilam po natin yan, kailangan lang po natin ng calculator at i-divide po natin yung 44 sa 15. At ang kanyang ratio, mga pare ko, ay yun, 2.9. So ibig sabihin is nasa gitna po to. At kung gusto ko po siyang bumilis ay gagawin ko po itong mas mababa, 2.8, 2.7, 2.6. Ayan, habang bumababa po yan ay bumibilis po itong ating motor. Ang kaso mga pare ko, yung kabaliktaran naman niya is nahihirapan po siya sa arangkada at sa mga akyatin. So malalaman mo yan dahil sigurado magrereklamo ang inyong motor pag ito po ay umaarangkada at umaakyat na ng matataas. Pero meron naman po magandang epekto, bababa po ang inyong fuel consumption. Kumbaga less fuel lang po ang magagamit nyo. At ano naman po yung posibleng combination niyan. Ito mga pare ko, kung ito lang po inyong papalitan, itong harapan is maglalaki po kayo dito at gagawin nyo po siyang 16. Kumbaga kukunti lang po yung ikot niya pero marami pong ikot sa likuran. Kaya pag ginawa po natin 16 itong harapan, 44, Divided by 16. Kaya mangyayari, yung mga pare ko, 2.75. At kung ang gusto nyo naman po ay itong hulihan lamang po yung inyong papalitan, pwede po tayo ditong magliit. Kaya mangyayari is pwede po natin gawing 38 to or 36. Kaya 36 divided by 15. Mga pare, 2.4, parang wave na po to na <laughs> motor. So super bilis po nito. Kaya nga lang po talaga is medyo mahihirapan po to sa arangkada at akyatin. So kayo na po yung bahala dyan. Kung gusto naman po natin siya lumakas dahil may sidecar na po siya at mabibigat po yung ating kinakarga, yan, mag-low low speed po tayo. At ang gagawin po natin ay paliliitin po natin to dahil pararamihin po natin tong ikot nito at palalakihin po natin sa hulihan. Ang paso lang po dito mga pare ko ay ang side effect niya is tataas po yung ating fuel consumption dahil marami po ang magiging revolution. Pero kayang-kaya niya na pong umakyat ng bundok at yung matataas na lugar. Yan naman po yung kanyang good side. At ang gagawin lang po natin is, for example, ito lang po yung ating papalitan. Gagawin lang po natin tong 14. Kaya mangyari is 44 divided by 14, ayun, 3.1. So sabi ko po sa inyo, habang tumataas po yung ratio is tumataas din po yung kanyang torque o yung batak niya. Kaso ang problema mga pare ko, downside ay bumababa po yung ating high speed, yung ating takbo. Po natin dito magbawas sa likod is itataas po natin yung ating 44. For example, gawin na po natin siyang 48 divided by 15, ayun, 3.2. So sa pagpili ng gear ratio, kung pabibilisin, pababagalin, or palalakasin sa akyatan, eto, ganito po ang inyong gagawin. So kayo lang po ang nakakaalam kung gaano po yung kanyang hirap sa pag-akyat o kung gaano kabilis o kabagal itong inyong motor. So kung kunti lamang po, syempre kunti lang po yung idadagdag nyo sa inyong adjustment. At tulad po nito sa atin, ito po medyo nahihirapan po to sa pag-akyat at pag-arangkada. At ang ratio niya nga po is 2.9. Kaya ang gagawin kong una, ayoko naman po magpalit ng dalawa, isa lamang po. At ito lang po ang aking napagpasyahan. Itong sarapan na 15 ay papalitan ko po ng 14. Kaya tulad po ng computation natin kanina, 44, yan o, divided by 14, ayun, magiging 3.1 po yung aking magiging gear ratio. At kung sakali man po na maupod na po to, magpapalit na po ako ng bago, eh, itong aking napalitan, ito, pwede ko po itong gamitin sa susunod. At ang gagawin ko lang, ipapalitan ko itong panghuling sprocket ng 48 kasi ang gusto ko is malakas sa arangkada at sa akyatan. Kaya 48 divided by 15, dahil ito po yung ating stock na tinabi, Equal 3.2. So okay na po ito sa akin mga pare ko. At ito po yung ating gagawin. Pero ngayon, ito muna sa harapan at bibili muna po tayo ng sprocket, front sprocket na pangbarako sa tindahan. So na po yung ating nabiling sprocket na 14 teeth. At papalitan na po natin ito. Sa pagpapalit naman, napakadali lamang. Napakarami ko na pong video nito at simpleng-simple lamang. So luwagan nyo lang po yung panghulihan yung gulong at medyo iurong nyo ganon. At dito sa pangharapang sprocket ay tanggalin natin itong dalawang bolt na to. Then tanggalin po natin yung kanyang lock. Ilisya lang po natin sa slot. At saka po natin siyang tanggalin. Yun. Then matatanggal na po natin itong ating sprocket kasi nakalundo na po itong ating kadena at wala na po siyang tension. Yun, o. Yun. And then syempre, ikabit na po natin yung bago at nakaharap po itong tag niya. Kalagay na ganun. At saka po natin siya ipasok. Ayan. At saka po natin ilagay itong lock. Ayan, o. Ganito. Ito rin po yung kanyang tag nakaharap. At saka po natin siya ihalas sa slot. Yun, nung nakatapat na yung tornilyuhan, yung kanyang thread, ay ilagay na po natin itong ating dalawang tornilyo. At saka po natin siya hihigpitan. Kagandahan lamang po sa konting diferensya lang ng kanyang gear ratio na pinalitan po natin ng sprocket, eh hindi na po natin kailangan magbawas pa ng kadena. Ayan. At kung malaki naman po yung ating pinalit na sprocket, ayan, mapipilitan po tayo ditong magdagdag pa ng kadena. Ito. After po natin mahigpitan, ito mga pare ko, hindi ko lang po naipakita na naglagay po tayo ng thread lock dito sa dalawang bolt na to para secured at hindi po siya matanggal. Ito, in-adjust na rin po natin tong ating kadena sa tamang adjustment at presto, okay na po to. At ready to go na po tong ating motor. Medyo sumasahid lang po ng kanti rito sa ating chain guard dahil lumiit po tong ating sprocket. Kaya once na nagpalit po kayo dito na mas mababa pa rito, eh sigurado po na medyo kakadkad mabuti dito sa ating chain guard. Pero wag po kayo maglala dahil kung makikita nyo, eh ang taas-taas niya pa. Gamit na po natin itong ating motor at ang masasabi lang po natin dito is perfecto. At ito po yung pinaka the best sprocket combination para po dito sa ating barako. At base po yan sa kanyang present condition. So kayo mga pare ko, kung gusto niyo po malaman yung pinaka the best sprocket combination para po sa inyong barako 3, ay ganyan-ganyan lang din po ang inyong gagawin. So paalam sa inyo mga pare ko, paalam!